Mga anak, dahil araw ngayon ng linggo, tayo ay pupunta sa simbahan, kaya maghanda na kayo.
Opo, Papa. Papa at Mama, pwede po ba tayong mamasyal pagkatapos magsimba?
Oo naman anak, kaya ihanda ko na ang ating dadalhin kasi didiretso na tayo sa ating pupuntahan.
Ano po ang dadalhin natin, Mama?
Ah, tubig na lang anak. Baka uuhawin kayo habang nasa daan.
Yan lang po ba ang dadalhin natin, Mama? Wala na pong iba?
Oo naman, bibili na lang tayo ng pagkain doon sa labas. Tandaan mga anak na kung kayo ay lalabas, bawal magdala ng mga bagay na delikado sa iyo at sa ibang mga tao.
Opo, Mama. Halika na, Ami. Maghanda na tayo para hindi tayo mahuhuli. Opo, Kuya. Ay, Mama! Pwede po ba akong magsuot ng blouse at shorts sa simbahan? Ako rin po, Mama. Pwede po ba akong magsuot ng sando at shorts sa simbahan?
Mga anak, ang simbahan ay bahay ng Diyos. Kaya kailangang disente at malinis ang ating suot kahit hindi ito mahal at hindi bagong bili. Diba? Pag pupunta tayo sa party, ay gusto nating magsuot ng magagandang damit. Dapat ganun din kung magsisimba tayo.
Ah! Sige po, Mama. Magbibihis na po kami. Mama, Papa, ready na po kami.
Mabuti naman anak, o tara na.
Mga anak, mga paalala ko lang. Pag nasa labas na tayo ng bahay, kailangang humawak kayo sa aming mga kamay. Ikaw, Ronnie, hawakan mo si Papa. At ikaw naman, Ami, hawakan mo ako. Huwag na huwag kayong humiwalay sa amin. Naintindihan?
Opo, Mama. Opo, Mama!
O tara na, maglakad lang tayo dahil malapit lang naman ang ating simbahan sa bahay natin.
O mga anak, kailangan na nating tumawid. Sabay-sabay nating tingnan ang kaliwa at kanang bahagi ng kalsada kung may sasakyan ba. Pag wala na, pwede na tayong tumawid.
Mama, nandito na po tayo sa simbahan. Opo, Mama, pasok na po tayo.
Oo anak, dumating na tayo. Mga paalala ko lang, kapag nasa loob na tayo ng templo ng Diyos, ay kailangan nating manahimik, magdasal, makinig, at iwasan ang kwentuhan, ang paglalaro, at huwag ilabas ang cellphone para maibigay natin ang ating atensyon sa Diyos. Ronnie, tanggalin mo na anak yung sombrero mo kasi papasok na tayo sa loob. At ito pa mga anak, iwasan natin ang magkalat sa loob at huwag nating pakialaman ang anumang bagay na makikita natin sa loob para maiwasan natin itong masira o mabasag.
Opo, Mama! Tandaan po namin yan, Mama.
Mabuti naman.
Tapos na po tayo sa pagsimba, Papa. Mamamasyal na po ba tayo?
Oo anak, kaya humawak na kayo sa aming mga kamay at sabay-sabay tayong tatawid kapag ang ilaw ng stoplight ay pula.
Ayan, Papa! Pula na po ang stoplight!
Tama ka anak, kaya tara na, tawid na tayo sa tamang tawiran.
Dito na tayo maghintay ng bus.
Isang paalala lang mga anak, kapag nasa loob na tayo ng bus ay kailangan ninyong umupo lang. Huwag kayong tayo ng tayo para hindi kayo masasaktan kung sakaling biglaang hihinto ang bus.
Opo, Papa. Opo, Papa!
Nandito na tayo sa parke, mga anak. May mga paalala muna ako.
Yay! Ano po yun, Mama?
Una, huwag kayong pumunta sa malayo na hindi na namin makikita. Pangalawa, iwasan ninyo ang makipagkwentuhan sa mga taong hindi niyo kakilala. Pangatlo at pang-apat, huwag ninyong pitasin ang mga bulaklak na nakikita ninyo. At huwag ninyong dumihan at sirain ang mga bagay na makikita ninyo dito sa parke.
At mga anak, kung sakaling mapalayo, mahiwalay kayo sa amin at maligaw kayo, lumapit lang kayo sa pulis o di kaya kung may makita kayong gwardya, lumapit kayo at humingi ng tulong.
Opo, Papa at Mama.
O, sige na mga anak, maglaro na tayo.
Yay! Ang sarap maglaro!
Mga anak, nagugutom na ba kayo?
Ay, si Papa! May mga pagkain dala! Tamang-tama, Papa! Nagugutom na po ako! Kakain na po tayo!
O mga anak, tapos na tayong kumain. Itapon na ninyo ang mga basura sa tamang basurahan.
Opo, Mama. Mama, tapos na po tayong kumain. Saan na po tayo pupunta?
Mamamasyal tayo sa mall, anak.
Yehey! Magpapalamig tayo sa mall!
O sige na mga anak, humawak na kayo sa amin para hindi kayo maligaw. O mga anak, tandaan ninyo, huwag niyong pakialaman ang mga nakadisplaying mga tinda para hindi masira.
Opo, Papa. Ang ganda po talaga dito sa mall, Papa. Napakalamig. Oo nga po, Papa. At marami po tayong makikita.
Makitang paninda.
Masaya ba kayo sa ating pamamasyal, mga anak?
Opo, Mama.
Salamat naman sa Diyos kung ganon. Masaya din kami ng iyong papa dahil sinunod ninyo ang mga tuntunin kaya ligtas tayo lahat.